So, ayan, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, nakikita po natin yung sunset po. Ang ganda po ng kulay niya, makulay po sa hapon. Ayan, mga ka-Miss G. So, ayan, anong oras na po dito sa island? Nandito po kami sa island. five forty po ng hapon dito sa U A E. Nandito po kami sa Ghuba Island, mga ka-Miss G. So, yung sunset po ay papalubog na. Ayan, papalubog na po siya, mga ka-Miss G. Ayan na po, papalubog na po yung sunset. So, kaway-kaway kayo dyan! Hello! Kaway-kaway, aywa! Ayun mga kasama ko. <laughs> Nagmumuni-muni doon. <laughs> Aywa! Aywa! Papalubog na yung uh, sunset po. Ayan, mga kalahati na siya, mga ka-Miss G. So, kalahati na po siya hanggang sa lumubog. Ayan, ganda ng kulay, orange na orange po. So, ayan, orange na orange po siya, mga ka-Miss G. Ayan na, wala na, kalahati na. Three-fourth na, lulubog na siya, palubog na po, palubog, palubog na po, <laughs> sunset, sunset. Ayan. So, ayan mga ka-Miss G. Palubog, hintayin natin lumubog hanggang matapos. Ayan, lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Ayan, kumanta na. <laughs> Kumanta na si Miss G. Ayan na, lumubog na. Kunti na lang ang makikita. Ayan, kunti na lang po ang makikita. So, ayan guys. Ay, ang lamig-lamig na dito sa amin sa dagat. Ang ganda ng kulay na makulay. Ayan po yung uh, sunset. Yung sunset kasi lumubog na, kaya ganyan na yung kulay niya. Ayan, lumubog na, kaya ang sunset ay ganyan na, na <laughs> nabuwag na yung kulay. Ah, di ba? Ayan po yung bicycle boat or water boat. Ayan. Na-skeleton siya. <laughs> Wala siyang hangin. <laughs> Ayan po ang, ang, ang lamig. <coughs> Ah, ah, nalabas na ang sipon ko. Ayan, mga kamis G.
Madam,
Ang galing-galing naman. Ang ganda ng kulay ng palubog na sunset. Pagkalubog pala. Ito, tingnan mo yung ano rin, oh, yung tubig. Kakulay din. Ang galing naman. Oh.